Yan, sana may paradahan tayo, may parking lot area tayo. Oh, pati ito yata, naghahanap sila ng parking area. Ah, ah. Mukhang babalik ako dun ah. Oh, wala tayong maparkingan. Sana hindi papasok yun doon. May nakita kasi ako doon na bakante. Yun lang, pumasok. Patay tayo dyan. <laughs> Wala akong nagawa. Dito ako mag-park kasi <laughs> na ano ako doon, na unahan ako. Naunahan ako ng parking lot area. Naunahan ako ng parking. Yan, bumalik na tayo guys kasi ano, offline yung ba- pagbayad dun sa Meralco at saka kuwan ng tubig sa Meralco at saka Maynilad. Naka-offline hanggang bukas pa daw. Maynilad bill saka Meralco bill. Ayan. Ayan, bukas pa daw. Wala tayong magagawa.